Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Sa pagpapatuloy, nag-usap sina Commander at Agent Billy at may hatid itong magandang balita tungkol sa pag-dissolve sa loob ng mga Manchurians.
Commander,
Mabuti naman at ligtas ka. Ha? Ano balita?
Awa ng Diyos. Commander, it's good to be back sa bansa natin.
You did a good job. Mahirap mag-post bilang OFW. Eh sa Manchuria, ano bang sitwasyon ngayon?
Ilang balita, Commander. Dahil unti-unti na silang nalulusaw sa lugar. May lumalakas na rebellion ngayon. Pamumuno ng isang siya. Pangalan, Ng Shenlong City.
Well,
Tawagin ay Separatist.
good to hear that. Agent Billy, paano natin sila matutulungan?
Commander, hintayin natin ang pagputok ng kaguluhan sa Manchuria. Kasi tiyak dito sila magtatago.
Areglado. Eh si Agent Amari, kamusta naman?
Nahirapan pa rin siyang tukuyin kung saan ang hideout dito sa Pilipinas. Pero ganun pa man, tukuyin na niya kung sino ang ulo.
Sa WPS Defenders Headquarters, isang mahalagang tawag ang natanggap ni Commander galing sa isang Agent Amari. Ito ay isang impormasyon ng tangkang pagpatay kay Presidente Martinez.
Agent Amari.
Yes, Commander. Meron akong urgent info for you, sir. This is with regard to Mr. Vice President Saluponde Sayadolo. Kilala po siya dito sa Mindanao as alias Boss SS.
Ah, yes. Meron din sinabi sa akin si Aria sa akin nung nakaraang linggo tungkol dyan. Suspicious nga ang mga movements ni Vice President Salapunde. So ano naman ang update mo doon, Amari?
Sir, positive ang resulta ng monitoring namin sa grupo ni Vice President Sayadolo.
At ano yon?
Commander, we have uncovered a sinister and complicated plot by the Manchurians to kill President Freddy Martinez. And you know what? This assassination plan is being initiated by the Manchurian Secret and Intelligence Service or ang notorious na Masisigang ng Manchuria in coordination with our own Vice President Saluponde Sayadulo and the Philippine-based Manchurian boss, Mr. Shifu. Sir, we have solid proof that every time the Vice President goes home to Mindanao, he is contacting Mr. Shifu, the Manchurian boss, here in the Philippines. <laughs> They both talk about some joint special operation in Manila. However, it is only now that things become clear to us that it's all about an assassination plot versus the President Freddy Martinez.
Agent Amari, good job. Ito gawin mo, please submit your detailed report agad sa akin. I want it ASAP so I can brief secretly the President on this sensitive issue. Buhay niya nakataya dito. Okay?
Yes.
Agent Amari, carry on. Salamat sa serbisyo mo.
Yes, Commander.
Taas noong isisigaw, WPS akin ka.